What's up mga idol? Ito, uh, bagong bili na tayo. Araw ng May twenty-five, twenty-four. At itong napamili natin halagang eleven K. Isang G M P four, dalawang bigas, cuties, dalawang Hagibis flyer. Jubay! Jubay! Bita mo nga ito. Ito mga plastic, assorted plastic. Nasa one one to one one. So mga idol, naka-unloading na tayo ito. Hingal na hingal pa tayo. Ito mga ating paninda at mga pagkain din natin ng alaga natin yan. Paninda, alaga, ito yun yung ano niyan, purpose. Tapos uh, ito, may tube ice pa tayong nabili mga idol. Uh, i-repack natin yan. Oh. Bukas naman o kaya mamaya mga chichirya, mga grocery naman ang bibilin ko. Babalik pa ako mga idol. Ito ang ating harapan ng ano, mga paninda natin. May tinapay din dyan, oh.